Yun guys, kami po ay puntang simbahan kasama si Malay. Yeah. Ganda ng likod na. Nandito po si Dayan, ang kagandahan, oh. Guys, nandito na po kami sa simbahan. Eh, sobra pong lakas ng ulan. Okay.
Ano ang tubig?
Uy, bawal akong ano ah.
Nawa'y mapuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Tayo po'y tumayo upang magbigay galang sa banal na batas.
Sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Dayan, mamaya pagkakuha mo, ay balik ka dito, ka maghawak. Oo. Malabo talaga. <laughs> Ah, nagre-ready na ako ah. Tita Onek. Yan guys, at naglalagay na po sila.
Hindi, mamaya na ang paglalagay ng kutsara. At may mag-abot na lang ako.
Sige, ako mag-aabot na ng kutsara.
Dilim. Ano, paglalagay na ng kutsara, tita?
Baka mawala, yun na rin ang kayamanan ng Kayamanan teampakatan
Ate, sa mga ito. Oo nga, dala-dala ko nga man din Saan na pati?
Ano? Paglalagyan na, tita, ng mga kutsara yan?
Kayamanan ni Wala sa naman.
Oo, lagyan mo.
Tinid.
Pakita ko.
Bakit po? Tinidor lang talaga.
Wala, ate, tayo mo na mag-picture. Ate ini, dun na.
Yan guys, lalagyan na po natin ng mga tinidor.
Yung mga senior muna. Dito yung senior.
Ba't mga tinidor pala, tita?
Saan ba ang pila? Dapat ay may magsasabi na. Diyan, kay Ate Ulit. Ate Ulit dyan sa'yo ang ano, iaabot na lang na
Ilalagyan na po natin ng mga tinidor.
Ayan po, at nagsasali na po sila sa
Pwede namang hina yan ah.
<laughs> Wait pa.
Nagsasali na po sa mga cup. At para po hindi magahol mamaya. Ha? Ano ba po kaya kumakala po?
Si Padre mamaya paglabas ay.
Ah. Sige.
Ay, ito yung tinapay.
Tinapay.
Kuya, tinapay po.
Yan mo na kumain. Yan, ganun lang kuya. Para natin na
Ang dami sa buo na. Oo, ako lang kuha ng laman. Kaya lang
Mayroon pa kasi doon kay
nakukuha ng laman eh. Ako lang ating nadadamihan at bata niya.
Ay, sinabi ko kay Ate Puyo. Ay, ano naman. Sinabi. Oh, ay mamaya ikita mo na lang ate bibigyan. Ate,
Angelo! Angelo!
Tinanante. Sasakay na ang Adam. Sasakay na
Yo, si Dave pipila na, tita. Papila mo si Dad kawa naman.
Yung pong wala pa, lumapit na po dito. Meron pa.
Marami, marami ito. Hindi pa po tumama.
Tama ako na. Uy, pinupog na.
Magpapalit na po ako'y palaya.
Saka na.
Kaya kailangan kong tumagay ngayon.
Yan, di subo na lang si Lulat. May kalong na bata.
Bana akin na.
Ano
Nagkakantay ako ay.
Simalay na katiga sa tinapay.
Bun po ah.
Hindi, pinako na namin sa nakuan kanina, nung balon na ng kuwan, ng manok.
Kagulo na oh, kagulo na. Oh, mama.
Ay, mahal ito pa nga, pasabaw.
Pasabaw.
Oh, marami na.
Gusto ko yung sabaw. Dami na sabaw.
Ayan po, at natapos na po ang aming pagpapakain. At yan po ay pagdadaos at pagbibigay po sa amin ng sponsor ni Ate Gemma at ni Kuya Roy Musni from US. At ito po ay para din po sa birthday na kaarawan, sa kaarawan po ni Ate Nels sa December 16.
Bukas.
At si Ate Gemma naman po ay sa December 19. So yun, so 1, 2, 3, go!
Maraming maraming salamat po, Ate Gemma at Kuya Roy Musni.
Happy birthday po!
And God bless!
1, 2, 3, go!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Yan, happy birthday po at happy birthday kay Ate Ina!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Sana'y malasing mo kami!
Yun. Nanguha po sila ng ano, ng kibal. <laughs> Di mo lang po sa... Aba, madami ng kibalan eh. Tatlo yung bunay, tas bil pa.
Pwede naman, hindi pa naman yung malambot.
Video ka ng hagip ng bagya. Kanya-kanya po. <laughs>
Ay, si Kampo yan. Si Gerald Anderson.
Tilat. Bangkero. And guys.
Ay, dati mo pala yan pare.
Aba, may pa kwan si Tito.
Thank you so much. Salamat, thank you. Tingnan mo nga, meron akong ano.
Talian lang po ng
Baka makawala, tite, kuya.
Sige natin. Wala. Nilulo. Nihiro si Kuya.
Nila yung ating version dito sa Infanta kung paano tayo gumawa ng ibal salad. Okay ka ba kayo?
Okay naman ako, ate. Si tatay, okay mo ba?
Tatay, okay ba? Oh, okay ka bang tulungan natin sila? Oo, sige.
Sige po. Tara, tulungan niyo po ako.
Go. Oo, tulungan po namin kayo. Okay po.
Sige po tatay, kahit ikaw lakad na lang po. Doon lang
Galit-galitan lang tayo.
Sige po, ready? 1, 2, 3. Continue po yung mushroom.
Okay. So yan tatay, magpapaturo daw po si Sir Empoy kung paano tayo gumawa dito sa Infanta ng ibal salad. At ready ka ba na tutulungan natin sila?
Okay po ako, te. Ah, sige po, tatay. Okay po ako.
Okay po.
Okay po, sige po, doon tayo sa part na.
Paano tayo?
Okay po, doon naman tayo.
Ano pa lang, pasudlong pa lang. Pausbong pa lang. Yun. Parang siyang ano eh. Chestnut. No? Ayun, no? Uy! Malauhog! Talaga pong ganito to.
Mayroong matigas.
Iba-iba.
Oo. Tingnan natin ang matigas.
Eh, ano ko na rin, gaganunin ko na rin, tatay.
Oo, ganyan. Kung masamahan na, kung masama yan. Yung isa, kung masamahan.
Huwag masamahan.
Oo, pinakamalaki.
Doon. Saan po ba tumutubo itong mga to? Ibig sabihin ko po, tumutubo rin po ito sa ibang lugar, sa Manila o kaya.
Eh, hindi tumutubo sa Manila. Talagang dito lang sa mga kalinangan na abot ng alat.
Lahat. Yeah! Wala magpa-picture ka, no? Yan guys, at paalis na po si Sir Impoy.
Thank you for watching. Like, comment, and share.